Mabuhay! Welcome to Madam Ola Kontesera YouTube channel.
Mister Tourism World twenty twenty-five go to
Mabuhay mga ka-Philippine beauty pageant lovers all over the world and to the universe. Narito na nga ang mainit-init na balita sa mundo ng beauty pageant. Isang kontrobersya mamayon ang highlight sa social media dahil sa inilabas nga ng Mister Tourism World sa kanilang official Facebook page na pansamantala nga na sinususpinde ng organisasyon ang anim nga kandidato ma na nagwagi nga sa Mister Tourism World twenty twenty-five International Beauty Pageant. At sa post na ng Mister Tourism World ay sinabi nilang dahilan na nais nilang magpatuloy sa pagsisiyasat sa mga seryosong paratang tungkol nga sa irregularidad at mga maling pag-ugali na may potensyal na paglabag sa panuntunan na ng kompetisyon. At kaya nga ginawa nila ang desisyon na ito ay upang mapatunayan nga ng organisasyon na walang kinikilingan ang kanilang ginagawang pagsisiyasat. Pero bago nga nila nailabas ang pahayag na ito ngayong araw, ay nagpost na rin sila noong nakaraang araw at, at narito ma at narito ma ang kanilang post na kung saan ay at dito ma ay tinutugunan na nga nila ang mga katanungan na ng ilang netizens kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa resulta ng naganap na Mister Tourism World twenty twenty-five. Ano sa palagay mo ang tunay na nangyari nga sa patimpalak na ito? Nagkaroon nga ba ng lutuan dahil nga sa ang nagwaging kandidato ma ay mula rin sa bansang Vietnam? Mag-comment ka lamang below. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel account para sa mas marami pang beauty pageant chika. Maraming maraming salamat po sa panonood.